What's up mga ka-streetpreneur? Gusto mo rin ba dumami ang food cart mo kagaya nito? Meron ako 8 practical tips na dapat mong matutunan kung gusto mo magparami ng mobile food cart na kagaya nito. Kung pakikinggan mo ako, siguradong hindi ka susuko sa mga pagsubok na mararanasan mo sa mobile food cart mo. Mabilis lang to. At sa mga tip na to ay siguradong babalik-balikan ka ng mga customer mo. So mabilis lang to. Tapusin mo ang video na to. Ready ka na? Okay. Tip number 1. Start small, dream big. Start lang muna sa isang cart. Huwag muna sobrang daming cart kagad ang bilhin mo. Hanggat hindi pa kumikita yung isang cart mo, huwag ka munang bibili ng pangalawa, pangatlo, pang-apat. May perfect momentum para dyan. Kung kailan ka dapat bumili ng pangalawang cart at pangatlong cart. So dapat tanda mo yan ha. Pakitain mo muna ang unang cart mo bago ka bumili ng pangalawa, pangatlong cart. Tanda mo yan ha. O, so tip number 2 na tayo. Master your route. Planuhin mabuti kung saan ka papunta ngayong araw na to. Kung saan yung pwesto mo, saan yung location mo, para siguradong yung pupuntahan mong pwesto ay maraming customer. Example, may piyesta doon, doon ka pumunta. Huwag ka pupunta sa walang tao. Planuhin mo araw-araw. Dapat may mga listahan ka ng ruta mo araw-araw. Kung saan ka dapat pumunta para sigurado hindi ka mabobokrat. Tanda mo yung tip number 2 na yan. Mahalaga yan. So tip number 3 na tayo. Highlight your hero product. Ano yung highlight hero product? I-highlight mo yung mga fast-moving na produkto mo. Kung alam mo naman ang produkto mo matumal, medyo konti mo na lang yon. Pero mas importante yung produktong fast-moving. Doon ka mag-focus. Mas mahalaga yung konting produkto pero siguradong walang lugi. Huwag madami agad. Tandaan mo, ang ibenta mo ay yung mga best seller mong produkto. Ang bilis patandaan nun. 'Di ba? Fast-moving, importante yan. Tip number 4, prepare for all weather. Pag tag-araw, kailangan mo magdala ng payong. Pag tag-ulan, kailangan mo magdala ng mga waterproof cover. Basta panangga sa ulan. Tanda mo, pagka meron kang hassle sa isang cart mo, kagaya ng ulan or angge, eh hindi ka pupunta ng tao. Kailangan, kahit papaano may sisilungan din yung mga customer mo. Magdala ka ng payong ha. Handa ka dapat sa tag-ulan, tag-init, para tuloy ang benta kahit anong panahon. Naintindihan mo ba yan? O, tip number 5 tayo. Maximize online presence. Kahit ikaw ay nagtitinda lang sa kalsada, dapat mong maintindihan na kailangan mo mag-post. Kailangan mo ipakita sa social media yung produktong binibenta mo. Huwag mo itago. Pakita mo, i-post mo, gumawa ka ng simpleng video, video clip na ipopost mo sa Facebook mo para alam nila kung saan ka nakapwesto, anong produktong ibinebenta mo. Ipakita mo. Huwag kang mahihiya. Nandiyan ang susi. So tip number 6 na tayo. Build customer loyalty. O, alam mo na siguro yun. Magbibuild tayo ng relationship sa customer natin. So dapat lagi tayo nakangiti. Huwag tayo sisimangot ha. Malas yun. <laughs> Kailangan mo ipakita na nakikipagkaibigan ka sa kanila. May pagkwentuhan ka. Siguro mas mainam kung alamin mo kung anong pangalan nila. Pagka-chicks, kunin mo yung number. <laughs> Okay yun. Tip number 7, Monitor expenses daily. Kahit piso, kahit magkano, i-monitor mo yung expenses mo. Huwag ka pabaya sa pera, napaka-importante niyan. Kasi hindi natin alam kung kailan darating yung tumal natin, at least nakapag-save ka at alam mo kung ano yung nawawala sa pera mo. Huwag mo kakalimutan magsulat ha. Araw-araw sulat. Okay yan. Para alam mo kung saan napupunta pera mo at nag-i-improve ang negosyo mo. Okay ba yan? So, tip number 8, last but not the least. Eto na. Improve and adjust at repeat. Makinig mabuti sa feedback. Huwag ka ma-pride. Kung may mali ka, ayusin mo kagad. Kung may problema ka, ayusin mo kagad. Hindi sa lahat ng pagkakataon nakikita mo yung mali sa negosyo mo. May mga pagkakataon, mga customer mo ang nakakakita ng mga mali mo sa negosyo mo, sa mobile food cart mo. So dapat makinig ka sa mga feedback nila. Huwag sasama loob. Hindi ka para sa negosyo pagka maramdamin ka. Ang pwede lang sa negosyo yung may matitibay na dibdib. Yung walang pakialam sa sasabihin ng iba. Importante, matuto at mag-adjust. Okay ba yan? So, ayan lahat ang tunay na diskarte. Lahat ng yan, kung gusto mo matutunan, sundin mo yung mga tips ko na yan. Maliit man sa simula, pero consistent ka at madiskarte, sigurado, malayo rin ang mararating mo. Comment ka naman dyan sa baba kung ano yung naintindihan mo. At huwag mong kakalimutan mag-subscribe and mag-follow. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye, beng, beng, geng, geng.